Totoo yung sinasabi ng mga customer ko na sa loob ng isang taon, lamang pa talaga ang bentahan ng isda ay mahal. Ganun naman talaga ang mga kalakal natin. Seasonal po yan. Ibig sabihin, may mga panahon na talagang mura ang isda o di kaya mahal ang isda. Pero di naman isda lang ang nagmamahal o di kaya nagmumura. Ganun na din ang mga prutas, gulay at kung ano pa ang mga bilihin sa palengke. Kaya kung sa isda naman na pag-uusapan, kapag tag-init po ay mura po talaga ang isda. Alam naman natin na kapag tag-init sa Pilipinas ay pumapasok lamang yan sa buwan ng Pebrero hanggang Mayo. Ganyan kaikli ang panahon na mura lang po talaga ang isda. At sa mga natitirang buwan ng isang taon ay yan naman po yung mararanasan natin na mahal naman po ang isda. Kaya ako sa mga customer ko, ay pinauunawa ko po sa kanila kung bakit po nagmamahal ang isda. At kahit kami mga namumuhunan, mas gusto pa rin po namin na mura ang isda dahil sa maliit na puhunan ay makakapagtinda po kami. Di tulad po ngayong panahon na to ay napakamahal po ang isda kaya kailangan mo ng may malaking puhunan. Kaya kung sakali makaka-encounter po kayo dyan sa inyong talipapa na mataas na po ang bentahan ng isda ay mauunawaan nyo na po kung bakit mahal po ang bentahan ngayon. So hanggang dito na lang mga mare ko. Salamat po dun sa mga nanood at mag-share ng aking video. Salamat po!